Alam mo, napansin ko lang, iba na yung tawa ni V nung 2020, 2021, 22, 23, 24. Promise.
I-explain mo, paano?
Iba na.
Oh, sa mga old vlogs.
Sa mga makakanood, alam niyo kung ano yung sinasabi ko, pero magkakaiba na. Dati may halakhak pa. Ngayon sigaw na lang. Ha?
Hindi, kunwari, kung bibigyan mo kami ng ano, pre, 2017, ay 2018, paano yung tawa niya?
Yung 27, 2018 kasi pa-demure pa.
Ah,
Sweet ko, no? Sweet ko ba?
2018.
Tapos 2018, 2019, 2020, dyan na, medyo nagpakita na.
Ano yun pa?
May tawa siyang ganun. Tapos ngayon, isang huni na lang. Sa mga nakakanood ng live.
Pag-mature na.
Oo. Yun na lang yung tawa ng boses ni V. Pero,
Hindi na.
isang ano lang, kaya dapat pag magsisend ka ng message, na tumatawa ka, H saka A lang, pasabahan mo yung A. Ah!